Hindi ka pa ba na-invite sa content? So, panoorin mo ang video nito. Baka makakuha ka ng idea or aral. Maraming mga dahilan kung bakit hindi na-invite sa monetization yung mga content. So, halimbawa, yung unoriginality. Hindi tayo ang gumawa, ini-edit lang natin, tapos napansin ni Meta, no, mga ganon. Yung mga viral video or post sa ibang uh, mga content creator, tapos ini-edit niya, sinishare sa content natin. Yung iba naman, uh, <coughs> yung mga aesthetic image, no, yung mga picture ba, tapos hindi gumalaw, ini-edit, gumalaw na, ganon. Kunya, nilagyan ng mga music, no? So parang nindot na tingnan, no? So may ibang mga uh, yung mga iba pang dahilan, yung spamming. Halimbawa, yung mga post mo, yung caption, parang sobrang taas na hindi naman related. O mga hindi yun, mga ano ba yun? Hindi mga uh, recommendable for content <laughs> monetization. So may, may, may ibang mga post dyan na pang viewing. Viewing lang. Halimbawa, uh, routine ba? Nagkakape, kumakain, nagja-jogging, nag, nagpapalit ng damit, nagwawalis. That is only a viewing. So hindi yan mga recommendable for content monetization. Okay lang yan, pang viewing, have fun, okay lang yan. Pero pag ang usapan natin, yung pang content monetization recommendable, kailangan quality ang video. Uh, naka-engage, naka-relate ang tao, naka-entertain at saka may matutunan na aral. So ano bang gagawin natin? Simple lang ang gagawin natin. Kung gusto mong ma-invite sa content moneti- ma- content monetization, linisin natin.
The time is seventeen o'clock.
I-clearing <laughs> natin. Lilinisin natin. Yun. Yung mga unoriginal na mga post or upload or sharing sa mga post natin. Pero kung ayaw mo namang ma-monetize, uh, pang kuan lang, pang viewing lang or whatever purpose, okay na yun. Pero kung gusto mo talagang ma-invite, kailangan mo munang linisin. Yun ang ginawa ko. Linilinis ko muna bago ako nag-apply ng content monetization. So, sana may natutunan. Yun lang mga kalpa.